Happy Mother's Day sa asawa ko, Jesus.
Guys, dito pa rin tayo sa Diwata Pares. So ngayon, gusto lang namin batiin ang lahat ng mga nanay ng Happy Mother's Day. So madaming magbabati dito. Isa na itong kaibigan ko. Kaibigan, ng ano, pagbati mo sa Mama Mother's Day.
Happy Mother's Day sa asawa ko, Gisa Gabriel. At sa nanay ko, Violeta Ibanez, Happy Mother's Day.
Love you, ma.
I love you. Goodbye.
Oh, I love you. Good. <laughs> Oh, ito. Sunod natin yung mga ice cream vendor natin. Anong message mo sa asawa mo? Mag-ano ka sa Mother's Day?
Sa mukha mo.
Oh.
Mother's Day sa'yo, love. Asawa ko.
Oh.
At sa aking nanay. Sa inyong dalawa, Happy Mother's Day. Mahal na mahal ko kayo.
Yan.
Mahal na mahal ko si Robot.
Very good, very good. Ikaw, kuya, anong message mo sa asawa mo?
Happy Day, Happy Mother's Day.
Love you.
I love you.
Wow, <laughs> grabe sweet naman.
Happy Mother's Day kay ano, Liza.
Alright guys, yun yung ano namin, greetings. Maiksi lang ito kasi pang reels lang. Sa lahat ng mga nanay, Happy Mother's Day sa nanay ko, Happy Mother's Day. At syempre sa ano, sa aking mahal na asawa, Dancel Fabiania, yun, happy happy Mother's Day. I love you. Mwah!
Mwah!